Tito Dennis is gone. But the trauma will always be there.
Laging pinapaalala nito sa akin lahat ng nangyari. Minsan nga naiisip ko, paano kung sa ulo ako nabaril? Paano kung natuluyan ako at hindi ako nakasurvive? Hindi ko na ulit makakasama si Ate Carol, si Leah, ikaw.
That's gonna be the saddest moment of my life.
Talaga?
After losing my mom and almost my dad, syempre ayoko naman may masamang mangyari sa'yo. You were always there for me. Kahit nung time na magkaaway tayo. You were there every step of the way. And I really appreciate that.
Na-appreciate ko rin naman lahat ng ginawa mo para sa akin, Amber.
Meron ba?
Oo naman. Inspirasyon kaya kita para magpursige sa buhay.
Inspirasyon?
Bilang kaibigan. At higit pa ron,
I could get used to you.
Parang ayaw mo naman na akong bitawan.
Hindi na talaga kita bibitawan, baka maagaw ka na naman.
Baka ikaw ang maagaw. Pero alam mo, Wilfred, naiintindihan ko na kung bakit hindi natuloy yung pangalawa nating kasal. Kasi ito talaga yung perfect moment eh. Maayos na lahat. Tsaka wala na akong tinatago.
Wala na talagang rason para hindi matuloy ang kasal natin.
Balita ko ikakasal kayo ulit. And as usual, <laughs> I'm not invited. Huwag kayong mag-alala. Hindi ako nandito para manggulo. Nandito ako para humingi ng tawad.
Buntis ka?
Yes! <laughs>